Gagalaw, gagalaw.
Sige. Oh, hindi. Ang paa, pagsipa, ganyan oh. Oh. Hindi hindi mo iikot ganyan ang paa. Dito mismo. Yan, sige. Dito. Ang paa mo, taas mo, taas. Taas ganyan. Dini.
Yan. Ganun ba?
Yan. Ganito, simula dito, dito. Simula diyan, kasipa. Yan. Wa, wag mong iikot ganyan.
Ah, ganun.
Hindi ikot ganyan, diretso. Pag-angat, yan. Sige.
Ah, ganito, Ali.
No. Pag pagsipa, di ba, si, pag sumipa ka, pagsipa, pu, pagbagsak dito, itong paa mo ito, ayan oh. Yan.
Ano ganito?
Sige. Sipa. Hindi.
Yan, haikot din, haikot.
Huwag mong iikot ang paa. Pagbagsak, di ba, tingnan mo, paa ko. Yo, pagsipa, one, pagbagsak dito.
Yeah.
Yan, taas mo.
Ganun. Di tataas ko pa konti.
Eh, ito ang tamang ano, ganito. Pa, di ba, sipa, one. Ngayon, yung ulo mo, kita mo na siya. Pa, para pag-angat mo ng paa mo, kitang-kita mo na yung ano, patama. Para yung sipa mo, tumatama. Yan. Dahil pag ikot mo ganyan, kita mo na siya. Oh. Ting eh, ano mo, play. Yung titingin, tingnan mo siya. Huwag yung ganyan ka lang. Hindi. Kailangan, ikot ka tingin. Paano pag ikot mo, kita, boom. Sige. Kailangan, umikot ka, yung, yung pagsipa, ganito. Oh. Pa! Kailangan, pag ano, nakapokus ka doon sa ano, pag ikot, kikita, boom. Sige.
Ah, kasama naman ako. Hindi sumuha.
Yan. Kailangan porma. Pagsipa. Yo, di ba? Ano kagad? Porma kagad. Para pag para may kung ano, pa, kung makaka-follow up ka, pa, follow up ka.
Tumo.
Yung sipa mo dito, hanggang dito ka lang. Para pag sipa mo, dito para pag ganyan mo, kasi nandito ka na eh, nandito ka na.
Hmm, nabaka kasi ng pa ako eh.
Wala wala nang pwersa.
Try ko lang yung ano, yung dito.
Sige.
Abot.
Oo, sige. Sige. Galing sa baba, galing sa baba. Pag ikot mo diyan, ang paa dito. Okay.
Ano?
Sige.
Ikaw, yun na. Sakit pa ako.
Okay.
Hindi ko binibilis sa.
Yan. Sige.